Mga hunters, nagsisimula na tayo. Dito ako sa bagong magtulay, Camila Homes. Doon sa nag-request. Dati na ito nag-request, kaya lang hindi siya nakakuha. Uh, bago man lang tayo bumiyahe ng norte. Asan ka na? Asan ka na? six fifty-seven po ang aga natin ngayon. At meron tayong gamutan. Okay, hunters, nasaan ka na? Sana ikaw makakuha, sana. Kung hindi man, sorry po. Nandito ako sa Aningway, Subic, Zambales. Nasaan ka na po? Nasaan ka na? Ito yung dati na sa kapatid niya, pambili ng notebook ata. Hindi ko na ano, sa tagal na. Pero nasaan ka na? Nasaan ka na? Sana ikaw makakuha. Kung iba ho, pasensyahan po talaga. Kumbaga hindi ukol. No po? Okay, cut-cut natin, cut-cut natin. Okay, shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, uh, Apo Rosita, Sis Mike and Brother Janjan. Shout out sa inyo lahat at ingat-ingat tayo mga hunters, mga ka-idol, uh, sapagkat madulas ang daan. Napakadulas ang daan. Nasaan na po kayo? Kung sino man yung nag-request, sana ikaw makakuha. Pero kung iba, pasensyahan po. Shout out. Pakishare ang ating video. Hindi lang sa pag- pag-hunters, pagmamanihan, kundi doon na rin po sa aking paggagamot pay healer. At sana wag ho kayo manawa. Pag meron na tayong donation, maglalapag tayo. Hindi natin madadala sa langit ho yung pera na yan. Ang ano lang ho, eh, maka, ano tayo sa pang-araw-araw, no? Nasaan ka na, idol? Okay, nakaka four minutes na ho tayo doon sa paglabas ng isa. four minutes po. Kaya lang wala ho pa ho nagpupunta dito sa akin. Camela Homes, bago magtulay, yung nag-request sa akin, nandito na po ako. Nasaan ka na? Mga hunters, wala pa rin pupunta rito sa akin. Ang lapit lang doon sa nag-request, oh. Ang lapit lang. Maulan na umaga, ingat-ingat sa lahat. Ingat po, sapagkat madulas ang daan. Wala pa pong nagsasadya sa akin dito hanggang ngayon. Nasa seven minutes na po yung ano, yung lapag natin.
Wala pa nakakakuha, wala pa nakakakuha. Ingat, ingat, ingat sa lahat. Hanggang ngayon wala pa lumalapit sa akin. seven minutes na po yung upload natin sa isa. Wala pang nakakakuha. Okay mga hunters, ten minutes na po umaabot yung ano natin video sa unang upload. ten minutes na, wala pang kumukuha. Kinakat ko lang po yung video natin kasi po yung ano, yung data sadyang mahirap at maulan. ten minutes na po, wala pa talaga nakakakuha. Ito kaya? Ito kaya?
Boss, boss, morning.
Morning! Magkasama kayo?
Hindi po.
Hindi. Pasensya na, nauna siya. Na? Okay, shout out sa lahat.
Shoutout po kay, ano, sa asawa ko kay Minute, sir.
Ah.
Sa kanyang account to, sir, eh. Nag-C R kasi siya, sabi sa akin.
Ah, oh. Ah, siya yung nag-request.
Opo, Mok. May nga yan doon sa may tapat ng Catalino.
Okay.
Punta mo, eh, nag-M L ako, sir, eh. Crucial game.
Okay.
Iniwan ko M L ko.
Ah, eto po ah, meron pong pangalawang dumating kaya lang first come first serve.
<laughs>
Kung sino yung nauna siya po, no? Okay, paki ano sir, paki-tingin, paki pakibukas.
Ah, sir, salamat. Salamat, sir.
Tapos paki-comment na lang ha, picture.
Okay po.
Okay, may nakakuha na po. Okay, salamat sir, salamat.
Thank you, sir. Salamat, sir.
Okay, bye-bye.
Salamat. Salamat po.
Bye-bye.
Thank you, sir.